Ito ang isa sa pinakanakamamatay na virus sa buong mundo. At ang virus na ito ay tahimik na sinisira ang iyong utak bago mo pa mapansin na ikaw ay nahawaan na. At sa oras na lumabas ang sintomas, ito ay huli na. At oo, ang pinag-uusapan natin dito ay ang rabies. Taon-taon sinasabi nilang halos 60,000 katao ang nakikitil sa pamamagitan ng walang awa at hindi mapigilang sakit na ito. Kaya naman sa ngayon tutuklasin natin kung paano nito sinisira ang iyong katawan sa bawat yugto ng infection. Mula sa first exposure patungo sa iyong paglalaway na parang nagngangalit na zombie. Paano mo nga ba matutukoy kung ang isang hayop ay nagdadala ng virus? At ang kagat ba ng isang hayop ay magpapabula ng sarili mong bibig? At ano nga ba ang mangyayari kapag ang virus na ito ay nakarating na mismo sa iyong utak? Iyan ang aalamin natin sa ngayon. Ang rabies ay nakukuha sa pamamagitan ng laway ng mga infected na animals at pumapasok ito sa iyong katawan pangunahin sa pamamagitan ng mga bukas na pinsala. At sa karamihan ng kaso ng mga hayop, maaari rin itong pumasok sa pamamagitan ng mga sugat na hindi pa gumagaling. At may pangamba pa nga na sa ilang bihirang mga kaso, hindi mo na kailangang makagat ng mga rabid creatures. Humigit kumulang 90% ng mga human rabies cases ay dahil sa pag-atake ng aso. Subalit ang mga scientists sa University of Montreal ay nakahanap ng katibayan ng mga tao na nahawaan ng bat rabies nang walang kahit isang kagat o kalmot. At dahil ang rabies ay lumalaki sa kanilang mga utak, ang mga hayop na may sakit ay lubhang magpapabago sa kanilang pag-uugali. Sila ay nagiging mas agresibo, nawawala ng kontrol sa mga bahagi ng kanilang katawan, nakakaranas ng seizure at syempre patuloy na paglalaway. Ito ang virus na kumukuha sa katawan ng host at ginagawa silang isang puppet na magpapadala ng sakit sa isang bagong host sa pamamagitan ng pag-atake dito. Kapag nahawa ka na, ang virus na ito ay magsisimulang mag-replicate ng dahan-dahan. Dahan-dahan para hindi mapansin ng katawan mo na sila ay umaatake na. Ang iyong immune system ay iisipin na maayos ang lahat at hindi na magsisikap na labanan ang virus. At magbibigay ito ng daan sa pagkalat ng rabies, mabagal at hindi mapapansin. Ito ay kilala bilang incubation period at maaaring tumagal mula 1 hanggang 3 buwan pagkatapos ng exposure. At depende sa parte ng katawan mo kung saan nagsimula ang infection. Ang tanging target nito ay makarating sa iyong nervous system. At kapag nandyan na, pasensya ka na pero ito ay tapos na. Ito ay ganap na tutunawin ng iyong utak. Sa sandaling tumagos na ito sa spinal cord, maglalakbay na ito sa utak at walang humpay itong magsisimulang magparami. At sa puntong ito, magsisimulang lumitaw ang iyong mga unang sintomas. Subalit sa lalong madaling panahon, ang mga real ones ay magsisimulang ipakita ang kanilang mga sarili. Ang delirium, hallucinations at hyperactivity at ito ay simula pa lamang.
Kapag ang virus ay muling nagreproduce sa iyong utak, ito ay gumagalaw sa iba pang bahagi ng iyong katawan. Sa pamamagitan ng ugat sa paghahanap ng susunod nitong biktima, i-infect nito ang iyong salivary glands na kung saan magiging sanhi ng labis sa paglalaway. At ang paglunok at pag-inom ng tubig ay halos imposible. At gusto ng rabies na maging handa ang iyong bibig upang ito ay matransmit. At sa stage na ito, ang mga rabid animals, kabilang ka na ay magiging mas agresibo at madaling makagat. Ito ay dahil wala ka ng oras na natitira. At pagkatapos ng 2 araw na galit, mahuhulog ka na sa coma at makikitil sa organ failure. Kaya naman kapag hindi ka nakatanggap ng vaccine, ang rabies ay 100% nakamamatay. Kaya naman kung nakagat ka ng hayop, abisuhan mo na agad ang mga health authorities at humingi ka na agad ng tulong. Kaya naman dapat mong tandaan na kapag ang rabies na ito ay pumasok na sa iyong utak, ikaw ay tapos na. Ngayon, ikaw, may alaga ka bang aso o pusa sa inyong bahay? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.